Hi guys, for today's video, mag-atang-atang ko sa baka sa Laguna. Ah, mao ba? <laughs> Bitaw guys. Daghan magong fresh damo dito, dito bandang to sa ano, sa gilid ng garden ni tatay. Kaya yung mga damo dyan, fresh, hindi ma, walang amoy. Kailangan lang talagang abangan habang kin-, kumakain siya kasi baka maabot niya yung talong at yun ang makain niya. Lagot na tayo, baka mapalo pa tayo di oras. Kaya kailangan an-, abangan. Total, maganda naman yung weather ngayon. Hindi mainit. Makulimlim. Ayan, baka uulan na naman mamayang gabi. Ayun. Sumagot yung talukto. Baka tala-, baka naman uulan talaga mamayang gabi. <laughs> Ayan siya, kinain niya yung ano, yung damo na tuyo na. Ayan, tingnan mo. Kinakain niya. Ayan, hinahawakan ko lang yung lubid. Kasi, para naman maakain niya hanggang doon sa dulo. Ayan. Mahaba-haba din, mahaba-habang damo. Pag yan, nauubos niya yan, lahat ay balik konti na lang yung idagdag ko sa panghapunan ni Baka. Basta maubos lang niya. Ano din naman siya, masipag din naman siyang mag-ano sa mga damo. Ayan oh, pati yung tuyo na wrapper, napper, kinakain din niya. Kaya nakakaganang mag, an, mag-aabang or mag ta-, tawag dyan sa Tagalog, basta sa Bisaya, mag-atang-atang sa baka. Kay inaabangan naman talaga habang kumakain ng damo para hindi rin maiabot yung mga tanim sa paligid. Like dito, saging. Ang dami pa namang saging sa bandang to. Ayan. Diba? Daming saging dyan. Hmm. Saging, may ampalaya, may talong. Ayan, dalawang linya yan. Ayan, medyo mahaba-haba din, oh. Hanggang doon. Meron din tayong mga malunggay dyan. Baka gusto nyo ng malunggay. Or papaya. Meron din tayong maraming papaya dyan. Baka gusto nyo bumili ng papaya, pumunta lang kayo dito, guys. May talong at saka ampalaya. Libre na yung pinakbet nyo. Pero binibenta din namin yan, ha. <laughs> Alam nyo na guys, pambili ng binlod. Mahirap kaya sa probinsya. Mahirap kitain yung pera dito.
Kaya kailangan talaga masipag ka. Maru ano ka, yung marunong, magaling dumiskarte para magkapera. Yan lang for today's video guys. Bye!